Carlos, kinausap ako ni Harry. Gusto niya na iurong ko yung demanda laban sa'yo. Para daw mapasok ka kagad sa isang mental institute. I'm sorry. Pero hindi ako pumayag. Alam ko naman yung kondisyon mo. Hindi ko nga alam kung bakit kinakausap kita eh. Alam ko naman na hindi mo ako maintindihan. At hindi na rin magbabago ang desisyon ko. Carlos? Carlos?
Nurse! Nurse!
Sumasama ko! Sumasama ko! Sumasama ko!
Carlos!
Kasi iniwan ako ng asawa ko kasi sumasama ko!
Carlos! Carlos, huwag mo saktan yung sarili mo! Carlos!
Sumasama ko!
Carlos, tumigil ka na! Huwag mo saktan yung sarili mo!
Sumasama ko! Sumasama ko! Iniwan ako ng mahal ko kasi sumasama ko!
Carlos, tama na! Tama na!
Kasi kasalanan ko!
Carlos, tama na! Tama na, Carlos! Carlos, tama na!
Kasalanan ko!
Tama...
Sama ko!
Carlos, tama na! Tama na, please.
Iniwan ako ng mahal ko kasi kasalanan ko!
Carlos, please, tama na. Huwag mo na saktan yung sarili mo.
Sumasama ko. Iniwan ako ng asawa ko kasi sumasama ko. Iniwan ako ng mahal ko.
Sorry, Harry, pero hindi daw uurong ni Nanay yung sinampa niyang kaso laban kay Doc Carlos.
Naiintindihan ko naman yung desisyon ni Tita Lynette. And wala rin naman akong karapatan para pigilin siya. I mean, at least I tried, di ba? Kakausapin ko na lang yung lawyer namin regarding Tita Lynette's decision.
Harry, hindi mo na kailangan gawin yon.
Pumapayag na ako. Iuurong ko na yung demanda laban sa daddy mo.
Po!